Magkano na ang perbutas dito sa Maynila? Compare natin sa probinsya. For today's video mga idol, ayan yung pag-uusapan natin. Sa hindi pa nakakilala, ako nga pala si Edu T V. Kung di ka pa nakapollow sa ating page, pakipollow na mga idol para updated ka sa ating next na mga video i-upload. Ang singilan sa perbutas dito sa Maynila is nasa five hundred to six hundred fifty. Pinakamababa o presyong kaibigan nasa four hundred fifty. Talo na kapag ito ay ibababa pa sa three hundred. Magkano naman ang perbutas sa probinsya mga idol? Ang pagkakaalam ko, ang singilan sa perbutas sa probinsya mga idol is nasa three hundred to four hundred fifty. Pinakamataas nilang presyo is nasa five hundred. Ikaw ba bilang isang electrician, kung nanonood ka man ngayon, paki-comment ka kung magkano ang singilan ng perbutas dyan sa lugar nyo. Idol, meron lang akong tanong. Kung ang perbutas ng outlet is six hundred, same lang ba sila ng, uh, perbutas sa convenience outlet? Ay oo mga idol, tama ka sa iyong sinabi. Same lang sila ng price. Halimbawa, nagpapa-install ka ng, uh, three gang switch. So, ang sisingilin sa'yo ng electrician ay six hundred fifty. Same lang sila ng price ng convenience outlet. Ikaw ba, bilang isang electrician, paki-comment nga kung magkano ang perbutas dyan sa lugar nyo.